Coach JJ Redick natauhan na, gagamitin na ang Twin Tower rotation sa Game 2 at Luka Doncic at Gafford may usapan na pala sa off-season. Pero bago yan, nangako ang Big Three ng Los Angeles Lakers na sina LeBron James, Austin Reaves at Luka Doncic na babawi sila sa darating na Game 2 laban sa Minnesota Timberwolves matapos silang dominahin at talunin sa Game 1 ng kanilang playoff series. Sa naging laban, kapansin-pansin ang kakulangan ng intensity at physicality ng Lakers, bagay na agad namang pinuna ng ilang NBA analysts. Ayon sa mga analyst, kahit anuman ang gawin ng tatlong pangunahing manlalaro ng Lakers, ay tila wala rin itong magiging malaking epekto hanggat patuloy pa rin silang umaasa sa kanilang small ball lineup. Ito raw ang dahilan kung bakit sila na-outplayed at na-out-rebounded ng Timberwolves. Ang kakulangan ng laki at presensya sa loob ay nagbigay ng kalamangan sa mas matangkad at mas physical na frontline ng Minnesota. Ang nakikitang solusyon ng karamihan ay ang pagbibigay ng mas mahabang minuto kay Jaxson Hayes, ang starting center ng Lakers. Sa Game 1, nabigyan lamang siya ng 8 minutes sa loob ng court, isang desisyong ikinadismaya ng maraming fans at eksperto. Ayon nga kay Hayes, handa siyang tumulong sa depensa at rebounding, ngunit limitado ang tiwala sa kanya ni Coach JJ Redick pagdating sa rotation. Isa rin sa mga suhestyon ng analysts ay ang paggamit ng Twin Tower lineup upang makasabay sa big men ng Wolves. Ito ay lalong magiging epektibo kapag tuluyan nang bumalik si Maxi Kleber mula sa kanyang injury. Ayon sa mga ulat, matagumpay ang kanyang recovery at posibleng makapag-debut na siya ngayong first round ng playoffs. Kapag nangyari ito, siguradong magiging mas malalim at mas matibay ang rotation ng Lakers kontra sa Timberwolves. Samantala, matapos nga ang naging laban ng Los Angeles Lakers at Dallas Mavericks nung nakaraang linggo, isang nakakatuwang eksena ang na-pick up ng Legend Sound. Sa video na yon, maririnig si Luka Doncic na biniro si Daniel Gafford ng "We will play again." Kasunod ang tawanan nilang dalawa. Bagamat tila biro lang, marami ang nagtatanong, posible nga kayang maglaro silang muli sa iisang koponan? Hindi ito malayong mangyari, lalo na't naging epektibo ang kanilang tandem noong kasama pa ni Luka si Gafford sa Mavericks. Kitang-kita kung paanong inangat ni Luka ang laro ni Gafford sa pamamagitan ng kanilang deadly pick and roll plays. Si Gafford, na kaedad lamang ni Luka Doncic, ay unti-unting pumasok sa kanyang prime bilang isang NBA player. Sa kasalukuyang season, may isang taon pa sa kanyang kontrata si Gafford. Ngunit matapos nito, siya ay magiging unrestricted free agent. Dito papasok ang tanong, kung sakali mang hindi siya muling i-extend ng Mavericks, maaari kayang subukan ng Lakers na kuhanin siya, lalo na kung makipag-ugnayan muli si Rob Pelinka kay Nico Harrison para sa posibleng trade o free agency move. Magandang karagdagan si Gafford sa core ni Luka kung sakaling magkatotoo ito, kasama sina Austin Reaves at Rui Hachimura na pawang nasa edad na 26 to 27. Subalit may tanong din sa Lakers camp, kailangan pa ba nila ng isang katulad ni Gafford kung meron na silang Jaxson Hayes na 24 years old at halos kapareho ng playing style? Pareho silang run and dunk bigs, malalakas sa loob at mabilis tumakbo. Dito papasok ang usapin ng versatility. Gugustuhin ba ng Lakers na magkaroon ng dalawang centers na halos pareho ang galaw? O mas pipiliin nilang ibalanse ang lineup, isang athletic finisher tulad ni na Hayes o Gafford at isang modern big man na may shooting para sa pick and pop plays? Sa ngayon, lahat ito ay spekulasyon pa lamang. Pero kung pagbabasehan ang chemistry ni na Luka at Gafford at ang pangangailangan ng Lakers para sa mas dynamic na frontcourt, hindi imposibleng maging realidad ang biro ni Luka.